Pag ang iyong motor na kargahan mga idol ay wala sa kondisyon, hindi yan kakarga ng ganyang kadami. Ayan, Rusi one seventy-five, six hundred fifty kilos. May uh, karga pa akong dalawang tao. So alamin natin ang naging problema ng ating Rusi one seventy-five kung bakit naging palyado. So ito mga idol. Ilang, ilang kilo ka anak?
forty-nine.
Oh, forty-nine bago yung mami sixty. Adi one hundred ten, seven hundred sixty kilos. Nakakapag uh, segunda tersyera pa tayo sa highway. Kaya pati bubong may karga. Yan. Idol, nakakadanas ba kayo ng ganito? Wala ang idle. Yun. Dati ito mga idol, hindi ganyan. One click lang yan. So dito, nagpalit na tayo ng height, uh, ignition coil. Kasi ito ang bumagsak ang reading. So nung mapalitan natin, ganun pa rin. Kung ano lang natin ang sukat. Yung kanyang primary, itong positive probe, negative, uh, dito ang positive probe, primary coil natin. So pasok. Yan, medyo bumababa pa, point three. Tapos secondary niya, lagay lang natin sa twenty K. Kasi medyo mataas-taas na yung ating uh, kilo ohms na kinukuha. So yan, four point eighteen lang. So dapat to umabot ng mga seven or eight. eight K kilo ohms. So yung naipalit natin, natin. So sa C D I, okay naman, may positive. Okay yung kanyang uh, papunta ng pulser, yung ground. Ayan. So dito na tayo. Kasi ito napalitan ko na ng uh, pulser yung ating uh, tachometer. So ngayon papalitan natin mga lods. So bago natin palitan, pakikita ko lang sa inyo yung sukat. Kasi parang medyo mababa na eh. Baka kaya yung kanyang idle, ah, yung kanyang idle ay bumabagsak. Nawawala siya ng minor. So ayan oh, one twenty-three. Pero pasok pa yan mga idol. Kasi lang, yung napalagay dito ay pang T M X na class A. Or kumbaga ay hindi siya genuine. So papalitan natin ng sadya pang Rusi. So may extra pa naman ako nitong pulser. Papalitan natin. So ito, uh, kailangan nyo malaman. Kasi hindi ko mo napapaandar ay okay na yun. Hindi ganun na ibig sabihin noon. Mapapaandar mo, papatakbo mo, pero yung kanyang performance or yung idle niya hindi ganun ka-goods. So mapapansin nyo mga idol, oh, mataas yung kanyang pulser. So ito yung ilalagay natin. Baklas tayo dito mga lods. Yan.
At ito na mga idol, natanggal na natin yung kanyang magneto cover. So ito ang kanyang stator. So ito yung ating pulser. So kung mapapansin nyo, iba yan. Magkaiba. Ito ang pandapat dyan. So ito sinapian ko lang kaya lang siya nagkaigi para uh, medyo lumapit dito sa ating magneto. So medyo mahina na nga din. Pero sa T M X pwede pa to. Kasi wala tayong mahanapan ng ganito dati. So nakakita tayo. So ito buo to. So ating muna itong uh, tatanggalin at siya natin ililipat din eh, mga idol. Kita nyo naman oh, napakataba ng rewind ng mga stock oh. Parehas yan. So yun, tanggalin lang natin to mga idol. At papalitan natin to ng tachometer. Okay mga idol, ito na yung ating uh, pinalitan. So itong mga idol ay yan. Ang ginawa ko kasi dito, yung kanyang pinaka negative, siya ko nilagay din eh. Yan, hininang ko na dyan. Kaya isang wire lang ang lumabas. So dapat dito naman sa pang Rusi one seventy-five, dalawa yan. Yan. Tapos, pagka hindi nyo na makita yung kanyang color coding, kung alin dyan ang negative ng ating pulser at uh, pinaka-positive ng ating pulser, yung ating blue na may lining na white at yung ating negative ay green na may lining na white. So ganito lang gawin nyo mga lods. Continuity lang. Tutok nyo dito at bago i-ano nyo dito sa may socket. So dito sa may socket ng negative ng uh, stator, yan ang ating uh, pulser ay dito nyo na ano sa punot dulo. So ito yung pinaka-pulser niya, blue white. So ganun lang. So dito natin yung tinutok. Ito yung kanyang negative at saka ito yung pinaka-positive. So hinangan lang natin to at babalik na uli natin mga lods. So ayan mga idol, oh, uh, nahinangan na natin yung kanyang uh, positive ng pulser at saka negative. So gaganda-gandahan yung hinang mga lods. At ito i-secure ninyo. Baka ito mapadikit sa ating, uh, lalo na itong pinaka-positive, baka mapati-, mapadikit sa ating ground ay magkakaroon tayo ng problema at mamamatayan tayo ng makina. Bawal kasi ito pinaka-positive ng ating uh, pulser na mapadikit sa kanyang negative kasi mamamatay yung ating makina. So balik lang natin mga lods at ating uling tetestingin. At ito na nga mga lods, oh, naikabit na natin. Yun oh. Pansin nyo, mas mataba siya kaysa dito sa ating uh, kinabit dati. Wala tayong makuha na ng pulser oh. Ito yun oh, nipis. Hmm. Ito yung pang Rusi. At ito pa, itong issue ng Rusi mga lods. Pag medyo mataltal or sobrang vibrate ng inyong mga motor, so check nyo to. So dyan ito binubuksan to mga lods. Baka yung matanggal. May tatlo yung allen. Pag yan ang natanggal mga lods, yari ang inyong stator dyan. Yun lang. Check lang natin para sigurado mahigpit.
Yun. So mahigpit pa naman siya mga lods. Kini-double check lang natin para maiwasan natin yung aberya. Itong isa, hindi ko makita. Yun. May magnet kasi ito mga lods. Ating magneto. Los. Los na mga lods yung isa. So ayos na yun. Balik ko lang to. Okay mga idol, ayan, naibalik na natin. Pati yung tangke niya, binalik na rin natin. So okay na. So tetestingin natin ngayon mga lods. Ating tetestingin ngayon mga lods. So on natin ang susi. Tingnan natin kung may minor na. Yun oh. Alright. So yun ang sinasabi natin mga lods. So yung pag-check natin kanina, kung mapapansin nyo, nasa umabot siya ng one twenty-seven yung ating pinagpalitan pulser kanina. So ito goods pa. Kaya lang meron din tong, uh, kumbaga, meron tong binabagayan din. Hindi siya match para dito sa ating uh, Rusi one seventy-five. So kasi base doon sa ating mga ano, ang talagang uh, pwede na resistance dito sa pagdating sa pulser ng ating Rusi ay one sixty-seven hanggang one seventy-two yan. Ganyan yung ating mga nare-reading. So dito bumagsak tayo dito one twenty-three. Pero okay pa to mga lods. Maaring uh, pwede to sa ibang motor. T M X yan, T M X one two five, nasa one twenty-seven ang reading ng kanyang pulser mga lods. Positive, negative ang inyong i-check doon. So continuity na may sign na diode sign yung ating ginagamit sa ating multitester. So pinalitan natin natin ng ignition coil. So hindi tayo nagpapalit-palit basta mga lods nung hindi natin chinecheck. Ito mga lods ay pang T M X one two five, bago to nabili ko. Pero kung mapapansin nyo, ito class A na lang. Bagsak yung kanyang reading. Yung kanyang primary pasok. Problema secondary niya, pumalo lang din ng nasa four point uh, plus or four K kilo ohms. Dapat umabot yun ng mga seven K. So magagamit pa siya, kaya lang uh, yung kanyang supply ay medyo, yung pag-i-ignite niya ng kuryente medyo mahina na. Gawa na nagkaroon siya ng problema, problema sa secondary, di ko alam kung sa wire. So check pa din natin yung high tension wire. Pero ang kanyang primary ay pasok. So ito na, nung maibalik natin yung sa pang Rusi, pang Rusi ignition coil at saka pang Rusi uh, uh, ating uh, tachometer, tachometer or yung ating pulser ay umokay na yung kanyang minor. So ito naman, kaya ako pinalitan mga lods, hindi naman sa hindi naandar. Naandar siya, natakbo, nakakargahan ko. Ang problema sa kanya, pagdating sa mga ahon, kung talagang bibirahin mo, nawawala, nawawala yung supply. Parang bumibitaw, hindi siya sumasagad. Parang ganon. So yun lang mga lods. Saka yun, ano, ang mapapansin nito mga lods, pag may problema ninyo sa pulser or sa basta sa kanyang pagpuntang pulser, ignition coil, C D I, asahan nyo, namumutok-mutok po ang tambucho niyan basta kayo ay nag-release ng acceleration. Doon nyo mababase yun. Yun lang mga lods, maraming salamat and thanks for watching. Okay na ulit si ating si Leonardo. Pwede na ulit sumabak sa kargahang malupitan. Thanks for watching and peace out.
Oh, game.